Maayong hapon ay kaninyo, mga kaboy, no. So mga kaboy, mo ni kasamtangang sitwasyon karon sa Barangay Gabi kay sige-sige ang ulan. So karon, mga kaboy, padayon gyapon ang pag-ulan pero hinay-hinay na siya, mga kaboy. So oh, dira, mga kaboy, makita mo ginato, mga kaboy, diri oh, gasugod-sugod nagbaha. So mga kaboy, dako na ang tubig diri, mga kaboy, oh, diri sa sentro sa Barangay Gabi. Og sa elementary school, mga kaboy, taas na pod ang tubig. Mo na kini ang sitwasyon diri sa Barangay Hall, mga kaboy. So dira makita nato, mga kaboy, ang tubig o taas na ang tubig. Ug diin grabe ang pagbunok sa ulan gabi eh. Ug karon naa na diri sa evacuation center ubang mga tawo, mga kaboy, og naabot na sa karsada ang mga tubig o nakita nato ang barangay gym, mga kaboy, o lubog na gid sa baha, mga kaboy. Og makita po nato sa likod, mga kaboy, kanang bahin sa likod sa gym o kana munay kung kuan diha kanang tabuan. So karon lubog gid siya sa tubig, mga kaboy. Mo kani na sitwasyon diri sa Barangay Gabi og so makita gyud nato, mga kaboy, no, nataas gyud ang tubig oh. So nagsige gyapon bunok ang ulan. Oh, grabe ang baha, mga kaboy. Og magperiminti gini siya ulan, siguro mas motaas pa gini. Ampo lang ta, mga kaboy, nga mo hunong ng ulan para di na magpadayon ang pagtaas sa tubig dinhi sa atong lugar. O karon kita mga katawhan diri sa Barangay Gabi, magamping lang ta kanunay, mga kaboy. So mga kaboy, naapot ta karon diri, mga kaboy, sa Purok 4, Barangay Gabi ni siya banda, mga kaboy, diri nga dalan, mga kaboy. So makita niyo, mga kaboy, oh, taas-taas na gyud ang tubig, mga kaboy, oh, diri nga bahin, mga kaboy. Diri sa may imbornal ni siya, mga kaboy, no. Kani nga nakita ninyo, mga kaboy. Oh, kita gyud, mga kaboy, nga taas-taas na gyud ang tubig, oh. Magamping lang ta, mga kaboy, kay sige pa jud ang bunok sa ulan, mga kaboy. Oh, makita na to, mga kaboy, taas-taas na ang tubig. Oh, kusog pa gyud ang bugwak sa tubig, mga kaboy. Grabe, mga kaboy. So ampo lang kita, mga kaboy, nga maunda-undang na ning ulan, mga kaboy. Mga kaboy, maadaw ta diri, mga kaboy. Subay na tong baboy, mga kaboy, kay tanaw na tong sitwasyon, mga kaboy. Ug naabot ba siya sa tubig, mga kaboy. Diri, mga kaboy, oh, makita na to, mga kaboy, oh. Mga kaboy, sa una, mga kaboy, unang siguro mga 2 years na nilabay, mga kaboy. Taas kini nga siya nga tubig, mga kaboy, kani. Kani gatungtungan ako, mga kaboy, niabot gid ang tubig diri, mga kaboy, taga tuhod pa ni siya, mga kaboy, tong una. So pasalamat lang pud gihapon ta, mga kaboy, nga di pod kaayo siya taas, mga kaboy. No, drama ko makita mo na tong tubig, mga kaboy, oh. Oh, di lang kita magkumpiyansa. Magpaniid lang kita permi, mga kaboy. Dra subay na tong baboy, mga kaboy, kay mga nakay na baning baboy na mo dire. Subay na to itong mga buhi. Oh, abot na gid. Sa una, mga kaboy, kanang nakita ninyo mo kuan, mga kaboy, kanang landahan na lapawan na siya, mga kaboy.
Dra dra mga baboy na to, mga kaboy, og to ah. Kaluyan, mga kaboy, wala man ni siya maabot, mga kaboy. Wala man ni siya maabot. Naara man sila gihapon oh. Naghulat sa ilang kalanon, mga kaboy. Makita tanaw na tong tubig dito sa likod, mga kaboy, kay murag taas na gyud oh. Dra, mga kaboy, nakita na to, mga kaboy, taas oh. Murag naabot na na siya diyan, mga kaboy, pero muntag, mga kaboy, murag ni hupa na pud siya oh. Kita mo gini yung mga dahon oh, murag ni nang hapay, mga kaboy. Oh, taas-taas na gid oh, tanawang tubig, murag na sig dagat diri. So mga kaboy, mag-amping ng takanon, mga kaboy, kay ang ulan sige nagpadayon paghapon.
Ana.